Naghahanap ka ba ng tunay na pag-ibig? Ito, kahit mayanig ang mga bundok at maglaho ang mga burol, ang pag-ibig ko sa iyo ay hindi mayayanig at ang kapayapaang ipinangako ko ay hindi maglalaho. Sabi ng Panginoong nagmamalasakit sa iyo. Grabe naman yun, Lord. Kahit ang pinakamatibay na gusali daw dito sa mundo natin ay mag-collapse, ang pagmamahal sa iyo ng Diyos ay hindi mayayanig, hindi gagalaw kahit 1 inch. Kasi, di ba mga kapatid, minsan nagkukulang tayo sa Diyos. Pero ang pag-ibig niya nananatiling buo. Minsan nabibigo tayo, lumalayo tayo sa Diyos, pero yung awa niya, yung mercy niya, patuloy na sumusunod sa atin. If we are faithless, He remains faithful, for He cannot deny Himself. Kaya kapatid, kung isa kang tunay na mananampalataya sa Panginoong Hesukristo, tandaan mo na kahit itong mundong to ay magiba, or yung mga pangarap mo biglang gumuho, or yung lahat ng inaasahan mo ay biglang maglaho, tandaan mo to, na ang pag-ibig ng Diyos para sa iyo ay kailanman hindi gagalaw at parte ka ng kaharian na hindi mayayanig. Therefore, let us be grateful for receiving a kingdom that cannot be shaken, and thus let us offer to God acceptable worship with reverence and awe. Yan ang pagmamahal ng Diyos para sa ating mga anak niya. Agape, the highest form of love, at tanging Diyos lang ang makakapagbigay niyan. Kasi yung mga tao sa paligid natin, kahit asawa mo pa yan, kahit magulang mo pa yan, minsan nabibigo nila tayo. Pero ang Diyos, hindi. Dahil ang pagmamahal niya ay hindi nakabase sa sitwasyon or kung ano yung nagawa natin, kundi sa kanyang likas na katapatan. Amen?